Tila nainip na ang ilang residente ng Caloocan sa mga magiging aksyon ni Digong laban sa mga krimen. Hanggang ngayon daw kasi ay tuloy ang pag-atake ng akyat-bahay sa kanilang lugar. Umaaksyon si Carlo Castillo.
Ang panungkit raw na ito ang ginamit ng mga masasamang loob para mapagnakawan ng mag-asawang Castillo sa eighth Avenue Extension sa Caloocan. Tansya ng biktima, kasagsagan raw ng tulog nila kaninang madaling araw nang salakayin sila ng mga akyat bahay.
Madalas kasi na yung nakawan dito eh. So, siguro iniisip nila kami na lang di pa nananakawan. Um, dapat lahat manakawan. Tingin ko pinag-aralan niya na to. Kasi talagang nagkataon na ano na nandyan yung pants niya. Usually doon niya nilalagay yung pants eh. Nakahang. Tapos yung last Saturday, yung kapitbahay rin namin, nasungkitan din pala.
Sa punong ito raw dumaan ang mga magnanakaw para makaakyat sa ikalawang palapag ng bahay ng mga biktima. Dito na raw naabot at nasungkit ang pantalon ng asawa ni Tina na may lamang cash, mga importanteng I D at susi ng kanilang sasakyan. Bago ang insidente, ilang beses na rin daw pinagtangka ang nakawan at sinisira ang kandado ng bahay ng mga biktima na ilang metro lang ang layo sa barangay hall. Dahil talamak rin ang nakawan dito, pinuntahan namin ang barangay. Pero nakasarado ito at wala ring humarap sa amin na opisyal ng Barangay one oh two. Kaya naman ang pamilya ni Tina, di maiwasang mag-alala.
Nakakatakot din kasi nagdami na sila eh. Tagal nila ma-Duterte eh. Nakakainis na bakit yung mga ganon palabas-labas na lang ng ano ng kulungan, bakit hindi na lang madedo na lang <laughs> diretso.
Umaaksyon! Carlo Castillo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.